Right mga kamukil na. Oh, ayan. Kabidyo na naman tayo mga kamukil. Panabo project tayo. Oh, dito tayo nag-update. No? Oh, malaki pa kasi yung trabahuin namin dito mga kamukil. At dapat ngayong linggo na ito matapos-tapos ng mga trabahuin namin. O matapos talaga siya. O, update tayo dito sa Panabo. Nakapag-tiles na tayo. O, ito yung ginamit natin tiles dito. Glossy siya. Medyo may kamahalan to. Ayan, papunta dito. So yung mga kulang lang dito mga kamukil, madalas mga siruho na lang. Pati dito sa kwarto. So kung napapansin nyo, may mga gamit na dito. O, at least nakapag-tiles na kami. Hindi na masyado siyang problema. So, pero nauna tong mga foam dito sa pagpunta. Kaya okay lang, no? At least naka-tiles na kami. Kunti lang mga binubuhat-buhat namin. Tapos, yung mga ilaw mga kamukil, naikabit ko na rin. Ayan, dito sa ground floor, may kulang pa tayo. Mga pin lights na lang halos yung kulang dito. Sa dalawa, tatlo, apat, limang pin lights na lang kulang. Tapos dito, mga bulb na lang ilalagay natin dito sa mga laundry area nila ma'am, no? Tapos dito sa CR, pin lights, bali anim pang pin lights. O, ito na yung ganap dito sa ground floor. May mga dining seat na sila ma'am dito. Ayan, no? Tapos may mga couch. O, yan po, no? So sa second floor tayo, hagdanan, ito na, lalo na dito sa hagdanan. Us, Ginoo ko Lord. Ang daming nagbabash dito. O, ayan o, hagdanan natin ginawa. Ito na yung forma. So yung flooring natin dito sa taas, gray to mga kamukil. Ayan o. Pero ito may nalinisan na dito siguro. Ah, ito, pagpasok pa lang, marumi na, no? So tinapos ko na dito sa second floor yung kulang, pag-i-spot na lang dyan sa mga kinabitan natin ng aircon. Yung aircon gana na yan lahat mga kamukil. Nakasalamin na din siya. Yung ilaw kinabit ko na rin. Sindi natin. Ito na yung ilaw niya. Yung mga outlet dito sa loob, napagana ko na to, nagkabit ko na rin lahat sa kwarto na to. Yan. And then galing tayo sa kwarto. Ito yung pinaka bungad ng ating hagdanan mula sa ground floor. So parang kunting living room. Magkakaroon din ng couch dito. Tapos naglagay din ako ng isang outlet dyan. Baka may mag-charge sa cellphone habang nakatambay dito. While open to yung ating pintuan. Ayan, dito sa balcony. So pwede ka magtambay dito na naka-charge yung cellphone mo. Tapos naglagay ako ng isang bintana dito para yung pasok ng hangin, labas-pasok lang siya. Tapos meron din dyan. Nilagay natin, labas-pasok lang yung hangin. Tapos, yung ating ceiling. Ayan na, yung design ng ating ceiling. So yung ilaw dito sa second floor, pinaka-cube light na lang yung kulang, no? Ayan, so bibilihan ko pa to ng cube light. Ayan, yung center light natin, naikabit ko na. Pasindihin natin. Ayan, tricolor yan. Tapos, yung ating ilaw dito sa dalawang pin lights na nilagay natin. Three-way yung gamit ko dito mga kamukil. Pwede pasindihin dyan, pwede din pasindihin doon. So nagkakaroon tayo ng tatlong trigang switch dyan. O, sa perimeter yung dalawa niyan. Do! Do! Pasiga ara ko na suga diha. Ay di na ako masulod.
So yung isang switch mga kamukil kapag three-way nandun sa baba. Napasiga abor. Ayan, pinasindi dun sa baba. Ito yung kinabit ko dito. Tapos sa CR din nilagyan ko na. Basta dito sa second floor mga kamukil, linis na lang to. Halos tapos na to dito sa second floor. Yung pinakakulang dito, pagpagana na lang ng mga water supply natin. So yun yung tratrabahuin ko bukas. O sa Martes siguro, yung schedule ko na trabahuin yan para matapos siya. Kasi bukas may schedule din ako eh, na dun sa isang project natin. Ayan. O yung ilaw, kanina ko lang yung kinabit mga kamukil, napasindi na natin, gumana na. Ito yung pinaka CR sa second floor. Yan na yung forma niya. O, kompleto na to talaga dito sa second floor. Ayan. Off natin to. Tapos sara natin. Tubular to mga kamukil, yung second floor natin. Yari po sa tubular. Pero nilagyan natin ng CR sa second floor dahil yun yung gusto ng may-ari. Tapos nagkakaroon tayo ng dalawang kwarto, dalawang rooms dito sa taas. Ayun yung isa. Ito yung pangalawa. Pasok tayo. Dito may aircon na rin. Gana rin na yung aircon. Yung salamin niya, yan po yung kulay niya. Tapos yung ilaw, ito na. Sindihin natin. So yung switch natin, laging nasa tabi ng pintuan yan. Kakapain na lang kapag kasumindi. Ayan. Magpasindi tayo, kapain lang natin dito sa gilid. Tricolor din to. Ayan. Tapos yung mga outlet niya, okay na din to. Naikabit ko na kanina. So, gumagana na to, no? Ito yung ating flooring. Yung ating flooring, ang dami nagtatanong, no? So, Santa Clara po itong gamit natin na plywood, no? Santa Clara, yung pang marine, pandagat talaga yung ginagamit natin dito. O, mga nagtatanong kung may tunog ba talaga. Ayan, pag inaapakan natin dito, pag hindi lang tatakbo-takbo, wala tayong maririnig na tunog, ayan, no? Ayan, diba? Pero kapag nagtatakbo-takbo tayo dito mga kamukil, mga bata, ayan, ganito yung maririnig natin. Ayan, oh. Pag may mga bata tayo, tatakbo-takbo, naglalaro-laro dito sa taas, may ingay siya. Pero kapag normal na lakad lang, ganyan lang, wala kang maririnig dyan. Pati doon sa baba, no, soundproof siya kapag normal na lakad lang. Kapag silipin natin dito, ito yung pinaka-forma niya. So kulang na lang dito, strip light. No, lalagyan ng strip light. Ang pinaka-balcony, ito. O gusto ni ma'am, pakintabin to. O siguro, magtitimpla ko ng grout na purong simento. Tapos ibubuhos ko na lang dito para makintab, no? Depende na lang, o kaya babaidin ko to ng flap disc. Tapos yung water closet natin na isa para to sa ground floor. Inakyat namin to mga kamukil kasi nagta-tiles doon, maraming mga gamit. No, para masafety siya, hindi siya palipat-lipat. Kasi kapag kapalipat-lipat, pwedeng mabiak, madamage. So, labor materials tayo dito. Kaya naniniguro na lang tayo. Tapos yung design ng ating balcony, ito na siya. O, yung ilaw, pin lights din to. Papalitan natin to ng pin lights. And itong mga bulb dun to sa laundry area. Tapos sa baba nito mga kamukil, itong flooring na to. Tingnan nyo yung balcony. Maraming nagtatanong rin ito kung pwede bang maging flooring yung plyboard o plywood dito, phenolic board, no? Di pwede, mga kamungkil. Kaso lang kapag gumamit tayo ng mga flooring na kahoy o mga plyboard, phenolic, hindi siya abutan ng isang taon hanggang 6 months o 8 months above, mabubulok na siya kasi expose sa init, expose sa lamig. Minsan pinapasok to ng tubig. So, kailangan konkreto to dito. So, ang ginawa ko dito, gumamit ako dito ng channel bar, no? Tatlong channel bar yung ginawa ko dito, parang beam niya. Yan. Isa doon sa gilid, isa dito sa gitna, isa dito sa gilid. Tapos kinompute ko yung load, kung magkano lang yung load na kailangan papasanin niya at ilang capacity o ilang tao yung pwedeng tumungtong dito sa balcony na to. So, yung capacity nito, mga kamukil, na kinompute ko, kakasya yung 40, 30 to 40 na tao dito. Pero sa liit nitong balcony, hindi na makakasya yon. So malamang kapag may mga anim o limang tao, so kayang-kaya sa channel bar na ating ginamit dito. Okay, sara natin to. Oh, ito na yung forma dito sa second floor. Maganda na siya, no? So, hanga ako sa may-ari dito, mga kamukil. Walang daming chichi-burichi, no? Talagang pinapaubayan niya sa akin yung pagdisenyo sa bahay nila, no? Sa mga kulay lang nito, sila na yung tinatanong ko kung ano yung mga gusto nilang kulay kasi yun yung pinaka-importante. Kliyente talaga yung masusunod pagdating sa mga kulay-kulay. Okay, hagdanan natin. Baba tayo sa ground floor. Ito na yung pinaka outcome ng ating trabaho. Hagdanan, no? So, ayan. Tiles natin dito. Bukas matatapos to. Yan, mga siruho na lang. Papunta doon na lang yung kulang, no? Tapos yung cabinet natin, ito yung huling titirahan ng ating pintors. Oh, magkakaroon ng additional dito. Ayan, additional sa mga pintor. Kasi hindi to kasali sa kontrata nila. Tapos dito sa baba, ayan. Tapos yung dining area nila, dito malalagay yan, no? Yung dining set na to, dito malalagay. Kaya bumanat ako ng chandelier dito. Simple yan lang. At least may view siya. Pagka matapos-tapos to, malinis namin lahat. Okay na to. Next week, mga kamukil, yung pinaka-target namin. Tapos bukas, ito yung tratrabahuin ko. Yeah, by Martes siguro. Kung kaya kong isingit bukas, bukas ko to tratrabahuin, no? So, marami kasi akong lakad bukas, mga kamukil. Kaya yung pinaka-target ko, no, Martes, para matatapos ko talaga siya. Okay, thank you, mga kamukil. At ating sisilipin yung pinaka-porma niya sa labas, kung ano na yung porma nito. Okay, silipin natin dito sa labas, mga kamukil, yung pinaka-porma niya. Ayan.
O, ito na yung pinakaporma niya. Maliwanag pa lang mga kamukil, pero dito sa perimeter, sa gilid, naglagay tayo ng dalawang pin lights. Sa harap din, dalawang pin lights. Tapos may center light tayo na ilaw dito sa pinakabalkony niya. Ayan o. Tapos dito sa kabilang tagiliran, perimeter, naglagay din tayo. Ayan, pagkagabi ito mga kamukil, napakaliwanag nitong bahay na to. Sabayan pa ng mga malalaking ilaw dyan sa loob. O, maganda, no, yung outcome nito kapag kagabi. Okay. Sisilipin natin dito sa malayo. Pinakaporma niya, ayan. O, tayo yung nagdidisenyo yan mga kamukil, no? Lahat dito sa bahay na to. At siyempre, hindi tayo pwedeng basta na lang tira ng tira. I-ano muna natin sa may-ari. Nung nakita na nila, pumayag sila. So, diretso yung trabaho natin. Okay, thank you mga kamukil. Yan lang. Maraming salamat.